Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Kung tila pagmamasdan natin ang tahanang ito ay hindi natin iisipin na may isang lalaking tila hindi na nakakalabas ng loob ng kanyang bahay.
Awit sasamba, sasambahin at pupurihin ka. Purihin ka sa iyong ginawa.
Araw sa inyo, mga kababayan. Ako ulit po si J P Bentong T V. Uh, nandito po ulit tayo sa Agusan, no? Uh, kung saan ay mayroong isang pamilya inilapit sa atin ang ating kaibigan na si Marvin Liego. Ano, sa mahilig po ng good vibes dyan, ayan, pabisit po si Marvin Liego sa kanyang page. Ano? So, itong lalaki pong ito ay nilapit sa atin ni Marvin Liego dahil eh, gusto niyang patulungan. Ano? So, tayo bilang isang charity vlog ay ating inaksyonan sa abot ng ating makakaya. Ano? So, kasama natin si Arnel Baya at si Edison Butete. So, alamin natin, mga idol, ang kwento ng buhay ng tao na to.
Kaya ka dito. Ay, wala niyo giduol sa kuanay kanang halimbawa mga kana bang mga konsehal dire.
Hmm. Amo ah, kanang mga bugas, ang mga kuan, gatas niya. Hmm, katong katong
Na ako'y dalang pampers diha, na ako'y mga grocery para sa kayahan na gatas din ako kung ipalit. So, pagkaon niya, sabi kaon niya.
kuan, lugawan ako na siya. Lugawan ako na siya niya. Karon gani nagpapalit gani siya og halwan nga kanang kinurintan, wala ko siya pakan-a.
Ayun.
Kay basin ma kuan siya noon. Nya kay paabot-abot gani sa isda nga kanang tilugon, wala man.
Basig mo bugat. Unsa unsa man kalisod na yung magatiman kag inani?
Lisod sir, uy.
Ha?
Lisod. Di ka makapangita og kanang baligya ra ang Diyos.
Unsa may baligya nimo?
Gulay, bisag usa nga gulay, kanang pako, gabi, o nangka. Ano ba? Bisag unsa na lang, basta kay makukuan. Mo na ako adiri.
Oh. Wala kay bana pod.
Wala na.
Unsa may dugay na siya nagbuwag siyang bana, asawa?
Dugay na kayo, gagmay pa niyo. Gagmay pa ni sila. Kani ni ah, si kuan, upat, upat pa ni katuig. Ini.
Ah, four years pa lang siya.
Ah.
Ilang taon na si ang bata karon?
Kani ni ah, dosi na.
Oh. Ah, sabi, ibig sabihin nasa mga mga eight years na.
Mm, dugay na.
Ang, ang dalawang bata saan na?
Ang isa ka bata nga babae, manghud ni, nasa iyahang Lola Pikas.
Hmm.
Mm, nag-eskwela, grade one.
Oh.
Ang isa ani, to sa Santiago, nag-eskwela pod.
Naka.
Mm, magulang ani.
Grabe eh. Grabe. Pila, pila naman siya katuig ng lubog?
One year na din sa kuha, sir.
Ah, isang taon na siya nakaganyan.
Mm. One year na.
Grabe, ang bilis na pumayat, no? Ano ba, mas mas lumala para ba, mas lumala ba yung katawan niya ngayon kaysa dati?
Kay, oh, mas mas kuan karon kaysa anong, oh.
Samot?
Kay wala man ko koy ka kay kuan sa iya pero man tambal bitaw, sir, putol-putol ba? Hinto-hinto, hinto-hinto ang tambal ano niya gamot.
Hindi na siya mak, hindi na siya makalingkod.
Makalingkod siya pag hinmag ano lang, hindi ka nang dandahan.
Hmm.
Dandahan lang siya mag ano.
Pastila.
Tambalan. Ya kay wa man wala man gito kapalit og tambal mo nang hunong, mo nang nakuha na hinuon siya.
Sus, Ginoo.
Karon nga nato hinhatag sa kuang, palit pud nako dahil sa iya ha. Ah, sa iya ron. Ano man ako pampalit sa iya nga tambal.
Grabe. Sa loob ng one year, yan yung bagsak sa katawan ni Kuya. Sa pangalan Kuya?
Hmm.
Si
Mister Junior.
Mister Joy. Apelido niya.
De La Peña po.
Ah, mga De La Peña. O yan, sa mga De La Peña dyan, oh.
Mm.
Ito, oh. Grabe. Ilang taon siya nagtunnel na eh? Ilang taon siya nagtunnel?
Ano, year twenty twenty-two pa siya doon.
Sa tunnel?
Mm, niya tapos umuwi siya dito twenty, year twenty twenty-four. Tambalan.
Grabe. Sus, Ginoo.
Ya kay wa man wala man gito kapalit og tambal mo nang hunong, mo nang nakuha na hinuon siya. Karon nga nato hinhatag sa kuang, palit pud nako dahil sa iya ha. Ah, sa iya ron. Ano man ako pampalit sa iya nga tambal.
Grabe. Sa loob ng one year, yan yung bagsak sa katawan ni Kuya. Sa pangalan Kuya?
Hmm.
Si
Mister Junior.
Mister Joy. Apelido niya.
De La Peña po.
Ah, mga De La Peña. O yan, sa mga De La Peña dyan, oh.
Mm.
Ito, oh. Grabe. Ilang taon siya nagtunnel na eh? Ilang taon siya nagtunnel?
Ano, year twenty twenty-two pa siya doon.
Sa tunnel?
Mm, niya tapos umuwi siya dito twenty, year twenty twenty-four.
Kanilang bahay mga kababayan. Ano? So nandyan po sila sa loob. Sa ngayon po ay ini-interview ni Edison yung pamilya ng ating kwan ngayon, beneficiary na tinulungan. So sana po ay ma-share niyo yung video na to at mapapanood niyo yung full video nito ay kay Edison Butete Official. So ito yung ating mga kasamahan na nagturo sa atin, si Idol Marvin Ligo at saka si Jeffrey, no? So isa po sila mga good vibes sir sa Facebook. Ito yung mga mukha nila, oh. Yan, baka makita nyo sa daan yan mga <laughs> idol. Yan yun.
Kasi,
Nagbibigay pasaya sa mga taong malulungkot silang dalawa.
So sila po yung naghatid sa amin dito para ating magpuntahan itong isang pamilya na to na may isang lalaking nakahiga na lamang sa kanyang uh, higaan. Hindi na siya nakakalakad dahil sa kanyang sakit, no? So panoorin nyo yung buong video kay Edison Butete Official. Ito yung kanilang lugar. Sa mga gusto pong tumulong sa kanila ay open naman po at tumatanggap sila talaga ng tulong dahil kailangan kailangan nila. Ika nga ni nanay, eh, basta may magbigay sa kanila, binibili niya ng mga kailangan ni kuya, no? So meron daw kasing nagbibigay din dito paunti-unti, pero hindi sapat para sa pangangailangan nila sa araw-araw. Guys, kukuha tayo ng kanilang kwan. Ah, dadalhin nating kwan sa kanila yung pinamili natin. So sana bukas. Ay, hindi pala, sarado pa pala. So hintayin natin si Idol Marvin Liego para kunin natin. Ah,
Idol, natin yung ating
ito yung ating pinamili. Ah, kaunting blessing para sa kanila na ating nakayanan na ibigay sa kanilang family. Ayan.
Ito na, ako yung si Monay. Ante. Dalaga ko. Hmm.
Salamat kaayo.
Hmm. Lalo na pampers, mga sabon, lalo na mga dilata, lalo na gatas, biskwit, lalo sa lalim ha.
Mm.
Oo. Eh wala pa wala wala pa may sponsor si Kuya. So ako na mismo namalit para sa inyo, ano. Hindi ko man alam kung ano yung <coughs> hindi ko man alam kung ano yung dalhin ko.
Salamat kaayo.
So ang, ang priority ko ay pampers, gatas. Kasi ang sabi kasi nanghingi daw to ng gatas.
Oo.
Umiiyak, siguro walang ga
Na mapalit ako sa Red Street.
bersik gagmay.
Oo, kana oo.
Ay, Ginoo ko.
Palit ako para sa iya ha.
Wala gid nag ano kanang halimbawa ba kanang mo presentar ba di nga mutabang gid ko para maulian.
Wala si mm.
Ay kaulaw duol ka sa mayor dire. Asa man lapit ang mayor dire day?
Sampran.
Sa San Franz.
Mm.
O vice mayor, konsihal.
Si Mayor, si Mayor Paredes. Ano ko ko wala na niya lang balay di Sampran.